Mm. Hello guys! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa visionro. Okay, so um, hello hello sa inyong lahat. Okay, so for this video, ang goal natin is makapag-craft ng Otokage Hat. Okay, Otokage Hat is ayun yung parang, pakita ko sa inyo. Ayun yung parang uh, Hokage Hat, pero instead of strength, ang bigay niya is dexterity. Okay, bakit ako gagawa nun? Kasi gusto ko nang gumawa ng mga item para sa aking stalker para mas mapataas yung damage niya, nang sa ganon eh mas mapabilis yung pagfa-farm ko sa gold room. Okay, bakit ko gagawin yon? Well, syempre kailangan kong kailangan ko na napakaraming gold, kailangan ko ng Zenny basically para meron akong pambili ng mga castle drops and yung sa B T S. Okay. And also, shout out nga pala muna kay Unauthorized Personnel and kay Katniss Ever Everdeen. Okay, para kasi sila yung mga tumutulong sa akin kasi um, napapanood daw nila yung video ko and gusto daw nila akong tulungan dito sa aking B T S. Kaya naman binigyan na ako ng premium ticket ni Unauthorized Personnel. So ito yung pang pa, pang pa V I P. Okay, exclusive V I P ticket. And nung tinanong ko yung isa sa mga G M dito kung ano yung bigay ng V I P, sabi nila is buff, tapos yung um, hindi ka ata makakakuha ng zero sa gold room. Okay? So palaging meron kang makukuha kasi pag nagfa-farm ka sa gold room is apparently or actually meron uh, may chance na makakuha ka ng zero. Okay? Meron chance na hindi ka makakuha ng gold. So ayun yung isa sa mga reason kung bakit natin gagawin yung Otokage Hat. Okay. And also nga pala guys, no, siya, um, kung isa kayo sa mga naglaro nito dahil sa papanood sa, sa kakapanood nyo ng video ko, no? Basically kung nan- naglaro kayo nito visionro dahil sa akin, um, you can put me as your refer referral. Okay, click nyo lang tong N P C na to, ang pangalan is Referral Manager. Ayan na, may pangalan naman, di ba? Nagre-record ba to? Oh, yan. Referral Manager. So click nyo lang siya, tapos tatanungin kayo. Okay? Uh, yan. Click nyo lang yung someone invited me here. Tapos lagyan nyo yung pangalan ko, C J Caveman. Pero of course, hindi ko pa pwedeng i-refer <laughs> yung sarili ko. You cannot refer yourself. Okay, so so far, meron na tayong, meron na akong tatlong na-refer. Okay, so, uh, optional lang naman to, hindi naman to sapilitan. Okay, so ano bang makukuha ko dyan? Makakuha ko ng mga item. Ayan. So pag nakaipon ako ng nine referral or nakapag-refer ako ng siyam na tao, pwede ako makakuha ng Mystic Dragon Wings or any Dragon Wings. Pwede rin ako makakuha ng uh, Valkyrie na equipment. Okay? Isa na lang, pwede na akong makakuha ng Valkyrie armor or shield or shoes. Okay? Pero kung ayaw nyo, wala namang problema guys. Hindi naman yan sa pilitan. And also, hindi ko lang sure kung per character ba yan or per account or even per I P. Pero I'm sure siguro per account yan. Kung hindi siya per account, per I P. Kasi ang O P naman kung per character yan. Gagawa ka lang ng gagawa ng napakaraming character. Ang dami mo na agad referral. Okay? So, I think that's per account. If not, per I P. Okay? So, anyway, um, gagawin na natin yung quest ng Otokage. Okay, so paano gawin yung quest? Actually, mahirap gawin ng quest ng Otokage kasi hindi siya, ano, hindi siya, bas, hindi mo siya basta-basta pwedeng gawin. Okay, anong ibig ko sabihin? Kailangan nating pumunta dito sa Blueprint Manager kasi ang daming G M na online ah. Si G M Duffy, si Mandy, si owner, tapos uh, sino pa ba? Ito, si G M Iram. Ngayon ko lang nakita tong G M Iram. Okay, anyway. So, kakailangan na natin ng blueprint. Okay. And, actually, guys, no? Si, <laughs> shoutout ulit kay Bakimaru. Okay, hello, hello. Um, hayaan mo na. Shoutout sa'yo. May, nagsasalita kasi ako eh. <laughs> Um, actually kasi, nakakuha na ako ng Otokage. Kasi meron akong dalawa, dating dalawang blueprint. M V P blueprint yan, guys. Okay. Meron akong dalawang M V P blueprint dati. Tapos, pag, pag-exchange ko ng isang blueprint, nasaktuhan ko kaagad Otokage. So, ang nangyari is, kinwest ko yung requirements niya. Okay, so, based dito sa aking notes, no, ang mga requirements ng Otokage is hindi ko lang sure kung same pa to. Okay, kung same lang lagi yung requirements pagka nakukuha mo dito sa blueprint or basta yun, nagigets nyo naman, diba? Hindi ko lang sure kung same yung requirements, pero nung na- nakuha ko si, na, naswertehan ko siya sa blueprint, ang bigay niya is, ay ang requirements niya is thirty million Zenny, so that's thirty M, tapos twenty-one mini boss, tsaka M V P shard, isang Hokage hat, tatlong sound protector, six hundred tangled chains, seven hundred twenty-four pearls, thirty-two piece of shield, forty-four whisper card, and fifty-four black dye stuff. Ah, yung lahat ng yan guys is tapos ko na. Okay? Ang Zenny ko dati is nung, kailan ko ba ginawa to? Like Monday ata or Sunday, hindi ko na maalala. Hindi ko na maalala kung kailan ko to ginawa. Or actually, hindi ko nga natapos eh. Okay? Pero ang nangyari kasi is I forgot na meron nga palang, ano yan, meron nga time limit. Okay? Meron ka lang twelve hours, I believe, no, na time limit. Kailangan magawa mo siya within twelve, twelve hours. Pag hindi mo siya nagawa, may expired and basically, mawawala na siya. Okay? So, anong nangyari? Uh, mga bandang five ata yon or six, di ko maalala.
Um, in exchange ko dyan. Hindi ko naman kasi akalain na makakakuha ako ng Otokage agad-agad. Okay, eh kailangan ko na matulog noon. Okay, so ginawa ko, tinapos ko hanggang sa makakuha ako ng, hanggang sa seven hundred twenty. Basically, natulog ako, then pagkagising ko, pinilit kong habulin pero hindi ko nahabol. Okay, kaya halos kompleto ko na lahat. Okay, isa-isahin natin, thirty M Zenny, meron ako niyan. Mini Boss, M V P Shard, okay na, meron na rin ako niyan. Tapos yung um, Hokage Hat, natapos ko yan. Tatlong sound protectors, meron ako niyan. six hundred Tangled Chains. six hundred Tangled Chains. And tapos ko na rin yan. Um, Pearl seven hundred twenty-four. thirty-two na piece of shield. forty-four, teka lang, fifty-four na black dye stuff. Black dye stuff. Ang dami nga, sixty-nine. Nice. <laughs> And also, forty-four na whisper card. Ayan, meron tayong thirty-three, um, eleven. Madali lang kumuha niyan. Okay. So, ayun yung gagawin natin ngayon. Okay, mag-exchange tayo ng blueprint. Pero saan ba nakakakuha ng M V P blueprint? Okay, nakukuha ang M V P blueprint is sa mga M V Ps. Okay, pero sa natural spawn, spawn, <laughs> natural spawn location nila. Ibig sabihin, for example na lang, si Bap-, Baphomet, no? Hindi ka makakakuha pag nag-M V P room ka. Kasi di ba merong spawn location si Baphomet, meron din siyang M V P room. Okay? Pagka nag-M V P room ka, wala kang makukuha doon. Tapos, pe-, pero pagka naman pinatay mo siya sa P R T Maze zero three, makakakuha ka. May chance na makakuha ka doon. Same kay Amon-Ra. Okay, di ba? Pagka pinatay mo si Amon-Ra, makakakuha ka. For example, si Incantation Samurai. O di kaya si Turtle General na lang, di ba? Sa Turtle Dungeon four, or fourth floor ba yun? Basta yung Turdun zero four is, pag doon mo siya pinatay, may chance na makakuha ka ng blueprint. Pero pag pinatay mo siya sa loob ng M V P room, wala kang makukuha ng blueprint. Tapos, I've been farming or hunting M V, M V Ps for the past, I don't know, twenty-four hours. Hindi naman, hindi naman straight, pero siguro mga around ten hours no, kung sasamahin lahat ng oras. Okay, I've been farming, uh, or hunting M V Ps. Tapos, wala akong maka-, wala akong makuha. Sabi ko, tinanong ko yung G M, sabi ko, ilang percent ba yung chance no, na makakuha ng, um, M V P blueprint? Tapos sinabi niya sa akin, point ten percent. Okay, nakuha ko lang yung M V P blueprint ata is doon sa, asan na yun? Dito, ayan o, M V P blueprint. Tapos, noong nakaraan pa, okay, last month ata. Or kung hindi man last month, hindi ko maalala kung saan ko nakuha yung isang M V P blueprint. Okay. So, papa, yun yung isang paraan, pumatay ka ng M V P. Uh, isa pang paraan is, pwede natin ku-, pwede tayong kumuha ng M V P blueprint dito sa Gachapon. What is this?
Oh, costume ticket. Hindi ko kailangan yan. Eto, punta tayo dito sa Gachapon Blueprint. Okay, pwede tayo makakuha dito. Ano? There are two types, there are two payment types of, on this Gachapon machine. Isang Gachapon coin, golden Gachapon coin. Tapos, besides on those payment types, you need three M V, mini boss tsaka M V P. Okay, so eto, tapos M V P <laughs> blueprint is five percent. Mas mataas pa yung chance dito na makakuha ka kesa doon sa pagpatay mo ng M V P. Okay? So, ayun yung gagawin natin ngayon. Ito, itong mga to is hindi ko naman to kailangan eh. Actually, hindi ko nga alam kung, kung ano makukuha mo dito, card ba or yung mga parang item. Uh, I don't know. I actually don't <laughs> care. Kailangan ko lang muna talaga is yung Otokage. Okay? So, ang gagawin natin ngayon is meron, marami tayong gachapon. Meron pala ako ditong M V P blueprint na binigay din sa akin ni unauthorized personnel. So, yeah. Thank you, thank you so much. Yan. Oh, nga pala, update dun sa B T S. No? Uh, halos kompleto ko na lahat. Ang kulang ko na lahat yan, finarm ko guys. Fina-farm ko yan isa-isa. Okay? Ang kulang ko na lang is sampung peridots, rose quartz na tatlo, agate lima, tapos Mother's Nightmare, mabil, mabil, siya, madali lang ang Mother's Nightmare. Fragment of Rosetta Stone, anim, Skeletal Armor, armor piece, sampu. Matchstick natin is dalawa na lang, and then, ayun na lang, okay, para ma-break natin yung seal and makapag-quest na tayo ng Valkyrie Armor or Valkyrie set. Okay? So, simulan na natin ng pagkuha muna ng M V P and hopefully, mak- makakuha tayo ng Otokage kasi tapos na natin yan. Okay? So, paano ba to? Gachapon, Gachapon, and Golden Gachapon, tapos lahat ng ating mga shards and mini boss. Nice. Okay. So, insert one Gachapon coin. Hopefully, makakuha tayo ng M V P. Well, I don't care about rare M V P blueprint. Okay, let's go. Steam Tongue? Oh, you got Gachapon. Ay, hindi. Iba pala yun. So, bali, nakuha natin Steam Tongue para sa golden. Blood flavored soda. Cooked nine tails. Heaven. Um, ano to? Three, ah, puro ano, puro siya, puro siya pagkain. Bro, hindi ko kailangan yan, pare. Token of Siegfried. Ooh, what is this? Oh, hindi ko alam yun ah.
Okay, Heavenly Fruit Juice, Immortals two, Gym Pass. Okay, Steamed Tongue. Ascending Dragon Soup, scam. Scam. Wala na tayong mini boss ba to? A M V P Shard. Okay. Hayaan mo na. Hindi ko isasagad. Hayaan mo na yan. Okay. Ano ba yan? Wala man lang tayo nakuha maganda. Pero mayroon naman tayong tatlong M V P blueprint. Pero hopefully, uh, makuha natin yung Otokage. Okay. So ganito, mag-open ng M V P blueprint. Okay? Para sa mga nagtataka dyan. Or naku-curious. Ganito. Punta tayo dito sa M V P Blueprint Manager. Ayan. Sa Blueprint Manager pala. Tapos, pagka wala kang blueprint, ganito ang sasabihin niyan. Okay, pakita ko lang sa inyo guys para sa mga hindi pa nakakatry na ito. So pag kinausap mo siya, dalawa lang ang option mo, information and cancel. Okay, pag information, sasabihin niya lang na kung, kung yung about sa M V P blueprint tsaka sa rare M V P blueprint. Okay? Tapos, ito, yan. Pag, pagka meron ka namang M V P blueprint, magkakaroon ka ng option na submit blueprint. Okay, submit natin to. M V P blueprint. Okay. Oh, ang nakuha natin is Drooping Garm. What is this? Increase storm gust damage. Wala akong pake dyan, pare. Oh, come on. Um, submit blueprint. Isa pa. Uy! <coughs> Excuse me. White Lord Kaho Horn. What is this? Haho Mask. Ooh, I like this. I think kaya ko tong um, tapusin ngayon. Okay, okay. Kasi you know me, I like God items. Okay. Tapos, submit blueprint. Come on, please, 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 Otokage. Shining Pupu Hat? What the fuck is this? Okay, so ang mga nasa M V P, ah, nasa blueprints natin is ito. Drooping Garm, White Lord Kaho, tsaka Shining Pupu. Oh my God, hindi ko pa rin nakuha yung Otokage. Pero I think I'm gonna do this one. Okay, so anong kailangan natin? Um, one hundred M Zenny, forty-three Mini Boss Shard, nineteen M V P Shards, Haho Mask, sixty-nine Kaho Card, Blue Acidus. Madali lang yan. Amber Knight. Ano to? Ah, okay. Um, Needle of Alarm, basic, Rusty Screws. Okay, Rusty Screw. I think it's basic. Red Silk Seal. Accessory? Kailangan mo ng fourteen accessories?
Okay, itong mga to, mini boss M V P, yung mga shard niyan, basic lang tong itong Kaho card yan, basic. Ano tong Haho mask? I don't know. Get. Okay, so unfortunately, hindi tayo nakakuha ng Otokage um, blueprint. Pero that's, that's fine. Okay, pinakita ko na lang din sa inyo kung paano mag um, M V P blueprint, kung saan nakakuha nun, and also kung paano gagawin. Okay, meron lang siyang time na, ayan, kung makikita nyo, check blueprint. Meron lang siyang time na twelve hours. Okay, so expires on alas utsu, alas utsu. Kasi alas expires on eight twenty-eight. Why is it eight twenty-eight? Nang eight twenty-eight ng gabi yan, di ba? Um, time check natin ngayon is two thirty-one in the morning ng Wednesday. So that's, um, ilang oras yung guys? sixteen hours? Kasi kung two thirty-one ng hapon, that's twelve hours. two, two thirty-one. two, three, four, five, six, seven, eight. six nga. So, bali, sixteen, ah, uh, no, no, no. eighteen hours. eighteen hours. Really? Yung gumawa ko nito, twelve hours lang yung... Come on, man. Pero, okay. I think hindi la, hindi pare-parehas, no, yung expiration date. Anyway, uh, dito ko natatapusin yung video kasi I will actually do this. Okay, hindi ko na itutuloy yung ano dito, yung um, paggawa nito. Gagawin ko na lang siya off video. Okay? So, yeah, that is it for the video, guys. Um, dahil lang, nakalimutan siya <laughs> sabihin ko. Uh, dun nga pala sa B T S natin is matatapos na natin yan. Don't you worry. Matapos natin, I think Sunday, kasi this video will be uploaded on Friday. Pero nirecord ko, nirecord ko kasi siya ng Wednesday kasi may gagawin ako ng weekends. Okay, kaya um, nire-record ko siya dito ng Friday. So yeah guys, um, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. And kung nagustuhan niyo yung video, as usual, please do hit the like button. And yeah, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung, um, let me know all of your thoughts, no? Kung anong gusto niyo i-comment, comment niyo na lang. <laughs> Ayan. And also subscribe kayo sa channel, guys. Once again, thank you so much for five hundred subscribers. Ayan. Nasaan ba yung aking channel? Bisitahin nga natin yung channel. Salamat, salamat sa aking five hundred two subscribers and sa lahat ng nanonood, mapa-Ragnarok man yan or World of Warcraft na video. Thank you so much. Or yung palit o sulit ko. Yeah. Thank you, thank you so much sa panonood. No, it means a lot. Tumataas yung statistics ng aking channel. Siyempre, dahil yun sa inyo. Okay? Thank you, thank you so much, guys. And as usual, my name is C J and I will see you all ooh, in my next video.